Magandang araw po sa ating lahat. Ako po si Board Member Apple de Guzman Bacay ng Uno Distrito ng Pangasinan. Ngayong araw po ay nag-organize po tayo ng isang programa para sa P W D or Persons with Disability bilang suporta ngayong Hulyo sa programa po ng National Disability Rights ng Siyudad ng Alaminos. Ako po ay naniniwala na ang bawat isa ay may kanya-kanyang talento at potensyal na dapat mapaunlad. Tara at samahan niyo po ako na ipakita ang kanilang mga talento. Sa pagtatapos ng ating isinagawang training, ako po'y lubos na nagpapasalamat sa lahat ng nakilahok sa kanilang oras at talento na naipakita sa atin ngayon. Nakita po natin ang kanilang talento at kakayahan, ang kanilang pagsisikap at determinasyon na matuto at mapaunlad ang kanilang kasanayan. Sa ngalan ng pamahalaang panlalawigan, sa pamumuno ng ating Governor Ramon Guico the third at ang lokal na pamahalaan ay nakahanda po kaming tumulong sa inyo. Abangan po ang susunod pang mga programa at proyekto na makakatulong sa ating mga kababayan sa Distrito uno. Marami pong salamat sa inyong pagsubaybay at huwag kalimutang isubscribe ang ating YouTube channel para sa iba pang mga kaganapan. Salamat!